Magandang araw sa ating lahat. Ako po ay si Mayor John Rey Tiangco ng Lungsod ng Navotas. At buong puso nating tinatanggap ang hamon ni Pasay City Mayor Emi Calixto-Rubiano na sumali sa Mayor's Literacy Challenge ng EDCOM two. Sa Navotas, mataas ang pagpapahalaga natin sa edukasyon, lalo na sa literacy and numeracy. Bawat mag-aaral may individual na learner's reading profile para matukoy kung sino ang kailangan ng reading intervention or remediation. Sa tulong ng Basa Navoteño at NavoReads, sixty-five percent ang itinaas ng bilang ng mga batang grade ready sa pagbasa sa end of school year twenty twenty-four to twenty twenty-five. Kaya naman, nanguna tayo sa Comprehensive Literacy Assessment sa Metro Manila. Libre ang pag-aaral mula preschool hanggang kolehiyo, may scholarship sa academics, sports, arts, at para sa mga pamilya ng ating top ten most outstanding fisherfolk. Meron tayong Navo Youth Tutors Initiative, isang short-term employment program para sa piling college students na magtuturo ng reading at math. Meron ding Joyful Reading Treasures Mobile Library na umiikot sa Child Development Centers, Kindergarten on Wheels at mga barangay. Magkakaroon na rin tayo ng Digital Literacy Program para sa mga out-of-school youth. Sa Navotaas Institute, may libreng kurso sa Korean at Japanese language and culture para matuto rin tayo ng pagbasa at pagsulat sa ibang lengguwahe. Batid natin ang karunungan ay susi sa magandang kinabukasan. Kaya dito sa Navotas, kami ay bayang bumabasa. Ipinapasa ko ngayon ang Mayor's Literacy Challenge sa ating kaibigan kay Mayor Nancy Binay ng Makati City. Sama-sama nating siguruhin na ang bawat bata makakabasa para sa bayang bumabasa.